Hello mga bro! Check outfit tayo mga bro para sa Christmas party. Ito yung latest na attire para sa Christmas party. Latest ito ah. Yan. Kailangan colorful yan. At saka yan yung mga galawan eh. 'Di ba? Tapos yung shoes is Vans. Vans. Vans yung shoes. Vans. Yan o. Tapos pag nag-ano ka ng sentas, ganyan ha, ganyan. Yan yung mga usong-uso ngayon. Tapos ano, ito. Tapos yung medyas ko na nabili ko sa HXR Original 80. 80 lang, dalawang pares yan, 80. Nike. Nike, Nike, Nike. Yan o. Yan. Original. Para sa Christmas party yan mga bro. Okay? Yan yung mga latest na mga pormahan. At saka yung t-shirt. Yan ang mga t-shirt ng mga futuristic yan. Mga futuristic yan. Ayan. Ha? Okay. Tapos huwag kakalimutan, pag umattend kayo ng mga Christmas party, huwag kakalimutan magdala kayo ng lollipop. At saka, yung teeth nyo, pag complete yung teeth nyo, bawasan nyo yan ng isa. Para ganyan, no? Oh. Ha? Oh. Yeah? <laughs> Yan yung purpose pag may lollipop. Kasi pag kompleto yung teeth mo, hindi nyo mga ganyan. Dapat. <laughs> Oh. Diba? At saka, tapos ano, bawal tayo sa vape, mga bro. Ito, katol. Katol ang mas matindi dyan. <laughs> Wala ka ng dengue. Oh, at saka yung mga uso nilang mga aqua flash dyan. Wala yung binatbat. Ito, dalhin mo sa Christmas party. Solve na solve. Yung aqua flash na dyan, sir. Wala yan. Oh. Di ba? Astig, di ba?